Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa loob ng mga nakaraang araw, umingay sa social media at ilang balita ang tungkol sa di umano'y mga bagong estrukturang nakita sa Bajo de Masinloc, o mas kilala bilang Scarborough Shoal. Marami ang nagtaka, at may ilan pang nagsabing baka ito ay bagong gawa ng ibang bansa, lalo na ng China. Pero nitong linggo, kinumpirma mismo ng Philippine Coast Guard na ang mga estrukturang iyon ay hindi bago, at hindi rin gawa ng mga dayuhan. Ang totoo, ang mga ito ay itinayo ng mismong Pilipinas, mahigit dalawampu't limang taon na ang nakalipas. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Balikan natin ang kasaysayan. Noong nineteen ninety-nine, nagsimula ang Philippine Navy ng konstruksyon ng mga tinatawag na Starshell Barracks sa southeast entrance ng Bajo de Masinloc. Ang disenyo nito ay halos kapareho ng mga nakatayo sa Patag Island at Rizal Reef, mga outpost din ng Pilipinas sa loob ng West Philippine Sea. Ang layunin noon ay maglagay ng presensya ng tropang Pilipino sa loob mismo ng shoal, bilang patunay ng sovereignty o kontrol ng Pilipinas sa teritoryong ito. Ngunit dahil sa mga pagbabago sa sitwasyon noon, kabilang na ang mga problema sa supply, kondisyon ng panahon, at siguro pati sa politika, hindi natapos ang konstruksyon ng mga barracks. Naiwan ito sa gitna ng dagat, unti-unting inabot ng kalawang, alon, at panahon. Ngayon, makalipas ang mahigit dalawang dekada, ang mga bakas ng estrukturang iyon ang siyang nakita ng Mar Patrol Flight ng Philippine Coast Guard, at agad nilang inimbestigahan gamit ang satellite imagery. Sa ginawang pagsusuri, malinaw na ipinakita ng mga larawan mula sa satellite at mula sa P C G aircraft na matagal nang naroon ang mga estrukturang ito. Ayon sa opisyal na pahayag ng P C G, ang mga nakitang bakal at konkretong bahagi ay mga labi ng dating proyekto ng Philippine Navy, hindi bagong tayong gusali. Walang ebidensya na nagpapakita na may bagong aktibidad o konstruksyon mula sa ibang bansa. Sa madaling salita, ang mga iyon ay tanda ng dati ng presensya ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc. Ano ang kahulugan nito? Mahalaga ito sa dalawang dahilan. Una, pinapakita nitong matagal nang may aktwal na presensya ang Pilipinas sa Bajo de Masinloc.
Hindi ito basta inaangkin lang natin ngayon, may pisikal na katibayan na noong nineteen nineties pa ay nandoon na tayo. Pangalawa, ito ay malakas na simbolo ng ating soberanya. Kahit hindi natapos ang konstruksyon ng mga barracks, ang mismong pagkakaroon ng ganitong proyekto ay patunay ng pagkilos ng pamahalaan para protektahan ang teritoryo. Kung iisipin, noong mga panahong iyon, malayo pa sa kasalukuyang lawak ng Chinese reclamation projects ang sitwasyon sa West Philippine Sea. Habang ngayon, napakarami ng artificial islands at outposts ng China sa iba't ibang reefs, gaya ng Subi, Mischief, at Fiery Cross. Ngunit sa Bajo de Masinloc, ang natitirang mga istrukturang nakita ay gawa ng Pilipino mismo. Para sa mga hindi pamilyar, ang Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal ay isang panlabas na bahura na matatagpuan humigit kumulang one hundred twenty-four nautical miles mula sa Zambales. Ito ay bahagi ng Exclusive Economic Zone, E E Z, ng Pilipinas alinsunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea, U N C L O S, at kinilala ng Arbitral Tribunal ruling noong twenty sixteen. Ngunit alam nating lahat, sa kabila ng desisyon ng International Court, patuloy ang presensya ng mga barkong Chino sa paligid ng shoal. May mga pagkakataon pa nga na nagkakaroon ng harassment at blocking incidents laban sa ating mga mangingisdang Pilipino at sa mga barko ng P C G. Kaya naman, ang pagkakatuklas muli sa mga lumang estruktura na gawa ng Pilipinas ay nagpapatunay ng ating matagal ng pagmamay-ari sa lugar. Ang mga kalawangin at sirang bakal na iyon ay hindi basta mga lumang piraso ng metal. Ang mga ito ay paalala ng sakripisyo at dedikasyon ng mga sundalo at tauhan ng ating Navy na naglayag patungo sa Bajo de Masinloc higit dalawang dekada na ang nakalipas. Sa panahon na walang masyadong pansin sa West Philippine Sea, sila na ang unang kumilos para ipakita sa buong mundo na ang Scarborough Shoal ay atin. Kahit hindi natapos ang proyekto, ang intensyon at aksyon ay malinaw, ipagtanggol ang karapatan ng Pilipinas sa sarili nitong teritoryo. Ngayon, habang patuloy ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea, ang ganitong impormasyon ay malaking bagay sa diplomatikong usapan. Kung patuloy na ipapakita ng Pilipinas sa international community na may mga pisikal na ebidensya ng dating presensya, tulad ng mga estruktura na ito, mas tumitibay ang ating posisyon. Hindi ito simpleng propaganda. Ito ay katotohanang makikita at mapapatunayan. Kaya mahalaga ang ginagawa ngayon ng Philippine Coast Guard, hindi lang para sa national security, kundi para sa transparency at historical accuracy. Makikita rin dito kung gaano kahalaga ang modernisasyon ng ating mga ahensya gaya ng Philippine Coast Guard at Armed Forces of the Philippines. Kung wala tayong kakayahan sa aerial at satellite surveillance, maaaring ma-misinterpret ang mga ganitong sitwasyon. At baka pa nga mapaniwala ang publiko na ang mga estrukturang iyon ay bagong tayong base ng ibang bansa.
Ngunit dahil sa pag-upgrade ng ating monitoring capabilities, tulad ng MARPAT aircraft at mga radar system, nagiging mas malinaw ang buong larawan ng mga aktibidad sa West Philippine Sea. At sa pagkakataong ito, nakita natin ang katotohanan. Ang mga estrukturang iyon ay Pilipino ang gumawa. Bagamat wasak na ang mga barracks, ang mga ito ay parang monumento ng ating determinasyon. Hindi kailangang bago o makintab para maging makabuluhan. Ang bawat piraso ng bakal na naiwan sa ilalim ng araw sa Bajo de Masinloc ay patunay ng tapang at pagkilos ng ating mga kababayan noong panahon na kakaunti pa lang ang may alam sa kahalagahan ng West Philippine Sea. At ngayon, habang patuloy nating ipinaglalaban ang karapatan ng mga mangingisda at ng ating bansa, ang mga estrukturang ito ay nagpapaalala na noon pa man, tayo ay kumikilos na. Ang tanong ngayon, ano ang susunod? Gagamitin ba ng Pilipinas ang impormasyong ito upang palakasin ang diplomatic stance natin laban sa mga agresibong aksyon ng ibang bansa? O magiging simula ito ng panibagong hakbang upang muling buhayin ang presensya ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc? Maraming posibilidad, ngunit isa lang ang malinaw, ang kasaysayan ay nasa panig natin. Habang patuloy ang ating mga mangingisda sa panghuhuli ng isda, at habang ang mga barko ng P C G ay nagbabantay sa ating karagatan, ang mga labi ng Starshell Barracks ay tahimik na nakatayo. Tila nagsasabing, matagal na kaming narito, at hindi kami aalis. Sa panahon na maraming impormasyon ang kumakalat online, mahalaga na alamin muna ang totoo bago magbigay ng reaksyon. Ang Bajo de Masinloc ay hindi lang isyu ng politika o geopolitics. Ito ay usapin ng kasaysayan, karapatan, at pagkakakilanlan. At ngayong malinaw na ang mga estrukturang nakita ay matagal nang itinayo ng Pilipinas. Naway magsilbi itong paalala na ang ating karagatan ay may mga kwento ng tapang, sakripisyo, at pagkakaisa. Sa bawat alon na humahampas sa mga lumang bakal ng Starshell Barracks, naroon ang mensaheng, ang Bajo de Masinloc ay atin noon, ngayon, at sa hinaharap.